Julia, ano ang iyong binuburda? Julia, natanggap ko na ang balita. Si Tatang ay ikinulong ng mga Kastila.
Tenyong, si Kapitan Indo nadakip.
Ha? Saan?
Bulacan, dinakip siya ng mga Kastila.
Ng mga lilo, ang lahat ay dapat maghiganti.
Diyos ko, Tenyong! Anong gagawin mo?
Wala akong ibang magagawa kung hindi sumama sa rebolusyon. Hindi ko sila mapapatawad sa ginawa nila sa ating bayan.
Paano naman ako, Tenyong? Nawala na rin ang aking ama. Paano kung ikaw naman ang mawala?
Julia, mahal kita, ngunit mahal ko rin ang ating bayan. Kung gusto mong magsama tayo sa kalayaan, kailangan kong ipaglaban ito.
May isang pilibustero na naman na mahusgahan.
Ano ang gagawin natin kay Kapitan Ingo?
Marcelo, huwag mo kakalimutan na si Kapitan Ingo ay babawiin araw-araw.
Tenyong, ang sama mong bata ka. Bakit hindi ka humalik sa kamay ng amo?
Inang, ang kamay na pumapaslang ng kapwa ay hindi dapat hagkan. Huwag pong maniniwala sa sasabihin ng gobernador na si Tatang ay kawalan na. Bagkus, ipinagbibilin na siya ay ipapatay na lamang. Inang, tignan mo ang kalagayan ni Tatang. Naghihingalo.
Inggo! Tenyong! Sumisikip ang aking dibdib. Tumatagos ang sakit mula sa aking likod.
Julia, tigilan mo na ang kakaiyak. Hindi na babalik si Tenyong.
Nay, ipinangako niya sa akin babalikan niya ako kahit sugatan siya.
Kahit pa anak, may ibang nanliligaw sa'yo. Si Miguel, handa ka niyang pakasalan.
Nay, Tenyong lang mamahalin ko.
Aling Julia, pinapatawag niyo po ba ako?
Alam mo ba kung saan naroroon ang Manong Tenyong? Maaari mo bang ibigay sa kanya itong sulat na to?
Opo, wag po kayong mag-alala. Ibibigay ko po sa kanya.
Anong ginagawa mo dito, Lucas?
May pinapadalang sulat si Aling Julia. Basahin mo ito.
Tenyong, humayon tayo sa kalooban ng langit. Ang inang mo ay binawian rin ng buhay nung panahon na umalis ka. Tenyong ko, magbalik ka at ako'y iligtas mo.
Aling Julia, Aling Julia, saan po kayo pupunta?
Pupunta ako sa simbahan, Lucas. Malapit na yung kasal ko.
Hindi pwede.
Kung gayon, iinom na lang ako lason na may daga.
Julia!
Tenyong! Sarito. Maaaring sa kanya niyo ba ako ikasal? Yun kasi yung huling hiling ni Tenyong.
Kung iyon ang iyong nais.
Maraming salamat, Miguel.
Ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo, kayo ay tunay na ganap na mag-asawa.
Walang sugat!